So, ayan, good morning po mga kalingap. Today is yung aming ano, feeding program ni Founder Ann. Dito kami sa Crispy Queen. Ayan na po yung mga chicken and rice. Chicken with rice. Piniprepare na nila. Yung mga masisipag na empleyado ng Crispy Queen.
Kasama ako.
Ito kakonti daw, ano. Pipicturean ko. Okay na.
Yan. Ano?
Hello po. Hello. Hello po. Ah, maray na aga po sa Tuya Gabos. Siyempre, kala ate na may dala dito ng ikabubusog ng mga bata. Ano? Anong dala nila, ma'am? Nakita ko may chicken yata oh.
Yes, chicken and rice.
Nakita. Gusto ninyo ng chicken? Ako gusto ko at gutom na ako. Ikaw, gusto mo chicken? Manok. Ano yung gusto mo, chicken, manok? At siyempre po, ang buong council po ay nagpapasalamat kala ma'am. Uh, limot ako kung anong, anong
Rhoda Mix Vlog po. Sa Kalinga po kami.
Rhoda Mix.
Vlog. Tsaka po kay Founder Ann.
Ah, kay Founder Ann po sa Rhoda Mix Vlog. Ah, maraming maraming salamat po kasi ang barangay po ng San Jose ang napili po na mabigyan po ng kaunting tulong sa mga bata na pagkain ngayong araw po. Kaya muli po, nagpapasalamat po ang Barangay Council sa Rhoda Vlog. Maraming maraming salamat po. Welcome po kayo dito ngayong umaga.
Thank you po, Kapitan. Thank you. Ayan po yung kapitan ng San Jose.
Gusto mo manok? Chicken. Ah, mamaya, ah, bibigay sa inyo nila ma'am yung dala nilang pagkain. Ano po? Kaya pag binigyan kayo, bubuksan ninyo at kakainin. Ano? Tapos yung mga nanay, wala. Sa mga bata lang ito.
<laughs>
Ano? Ano, bebe? Sa mga bata lang. Kaya, muli po, nagpapasalamat ang Barangay Council sa inyo po. Ma'am, nalubat na.
Yes po, dalawa lang po kasi kamsi yung iba. May sakit. Tapos sila Kuya Bal po ay nasa Masbate.
Maganda sana kung kasama po si Kuya Bal.
Sa susunod po.
Naka, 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 hingi sana kami tulong sa, para sa barangay pista namin.
<laughs> Nasa Masbate po si Kuya.
Nasa Masbate, ay, napakagaling po rin si Kuya Bal. Marami po siyang matutulungan. Ah, nasa, kaya lang wala siya dito, nasa Masbate. Kaya ito lang po dalawang ah, tao ni Kuya Bal ang nagpunta po dito para po magpapili po sa Barangay San Jose dito po sa mga kabataan sa dito po. Dito po sa Barangay Hall ng Barangay San Jose. Kaya muli po, nagpapasalamat po ang Barangay Council
Mukbang. O, mamaya may juice pa.
siyempre kay Kuya Bal. Ano, kakain na kayo?
May, may juice pa, may juice pa. Hintayin nyo ha.
O, may Diyos na yun mamaya ha. O yung tatlong nanay lang, gutom na? Gutom na? O, ay mamaya kayo. Andun, may bata pa o, may bata pa doon na isa.
<laughs> Asa?
Ito,
<laughs>
teacher po namin yan sa A R M S.
Ah.
Pero malaki na yung estudyante niya.
Mamaya kayo kumain ha. Magpi-pray muna tayo bago kumain ha.
Mapre, mamaya pa. Alam kay gagalitan tayo.
Oh, wala ka pa? Meron na kay ma'am. <laughs> Na kay ma'am yung straw, siya yung nag-ano. Thank you, ma'am. Yung pong batang isip, pwede. <laughs> Opo, yung po mga batang isip, pwede po dyan. Ah, pray na si teacher. Ayan, si teacher na lang po yung mag, ano, mag-pray para sa ano, pagkain. Ano po pangalan ni teacher?
Eliza.
Si Teacher Liza.
Bago po tayo kumain, magpi-pray.
Hello po. O mga bata, tayo po tayo lahat. O, taas ang kanang kamay. Mga bata, tayo po. Taas ang kanang kamay, mag-pray muna po tayo bago tayo kumain.
Ay, ng anak ba yan?
Nagutom pa siya.
Kuha ka po doon.
Bata ka muna, Kap. Itaas ang kanang kamay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang aming nakahapagkainan ngayon, maging kalakasan sa, mag- sa maghapon ito. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ano sasabihin ninyo? Roro, ano daw sasabihin? Salamat po.
Uh, thank you po, Kuya Bal, sa pagkain sa amin. Sabi, sige daw. Sabay-sabay daw, thank you po, Kuya Bal.
Roro, sabi thank you.
Nabusog po kami sa pagkain na binigay po ninyo sa amin.
Pinagbigay, malaki ang parang maliit.
Nay, kuha ka, Kap! Kayo po dyan! Dala po kayo dyan sa loob. Bigyan natin yung mga nanay. <laughs> Ay, si ate. Nay! Opo. Opo, marami po ay. Marami. Kay teacher yan. Doon sa loob. Ilan po yung tao dyan sa loob? Apat? Ah, kuha na lang po dito. Ah, sige po, kuha na po kayo.
Saka yung juice ate.
Higa po juice.
Thank you po, Mas Amy.
Istro po, istro. Biglang schedule to ay. <laughs> Opo, biglang schedule at pauwi. <laughs> Nag-aaway mga bata doon, oh. O nga, yun nasa tricycle. Ay, ayun, oh. Nahihiya.
Ma'am, ang isip bata, ma'am.
Pwede rin po.
Bigyan mo mami yung bata, mama.
Mahiyain yung isa na yun, oh. Mahiyain. Dito ka, maupo ka dito.
Ayan na yung kanya.
Ay, ayun pala sa kanya. Mahiyain. Kain na. Ay, meron na.
Thank you, Kapitan, sa pagtanggap, pag-accommodate mo sa amin dito.
Maraming maraming salamat din po, ma'am, sa inyo po, lalong higit po kay Kuya Bal kasi napakalaking tulong po ito sa mga kabataan dito po sa amin. Lalo na po dito sa daycare.
San? Opo.
Maraming maraming salamat.
Babalik po kami sa susunod at hindi na bigla ang schedule. <laughs> Ito po kasi ay bigla ang schedule.
Sige po. Sige po, kasi ako kanina limot din ay marami ng tao dito naghihintay sa akin at may inasikaso ako ng problema. Kaya nadating pa lang din ako pagdating ninyo na upo pa lang din ako dyan.
Opo. Pero thank you po, may mga kabataan naman. At yan, may mga nanay. Salamat din kay teacher na nag-pray para sa pagkain. Bigyan natin yung mga nandito, oh, mga nag-ano. Ayun na, may bata po sa tricycle. Opo, kuha ka po. Bigyan mo po yung tao sa loob.
Binigyan na sa loob, hindi ba?
Hindi pa.
Ay, naku.
Kuha ka po, magdala ka po doon sa loob. Ikaw po.
Lima kami dun sa office, pwede po.
Sige po.
Hindi po, ay thank you.
Hmm.
Pagkuha na kayo.
Talaga pong ano, isip.
Opo, talaga po kasi ano yan, ipapakain namin. <laughs>
Pagkain. Hindi man ito.
Magsi.
Hmm. Okay po, thank you.
Ay, oo nga si ma'am.
Ayun.
Ay, bait ni nanay, ayaw magdoble. <laughs> Anis si nanay, anis. <laughs> Ayaw magdoble.
Mayroon pa ditong yung juice, oh.
Sino pa?
Ayun o yung bata doon, bigyan din.
May apat, mayroon pa bang apat?
Welcome po.
Kasya pa ba?
Apat? Di tayo mag di tayo mag
Ay, tatlo, apat na sila eh.
Pag-post para alam ko po yung pangalan.
Ah, kami po. Oh, sige na, founder. Pangalan?
Kulang na, kulang ng isa.
Saan yun? Ah, sila? Mayroon na yung isa doon. Nagkuha yun dito. Yun yung nakabag. Nagkuha na yun dito. Meron na yan.
Nandiyan yata sa loob.
Baka po sa loob ng box. Ay, wala na. Baka po sa loob. Wala na.
Wala na.
Ay, wala nang straw.
Basuhin na lang.
Ay, opo. Basuhin na lang. Sige po. Kuha. Wala kaso. Wala na pong straw. Eh, lagay mo ikaw.
Huwag ako. Kasi <laughs> okay lang yan. <laughs>
Lagay mo Team Kalingap.
Kuya Val Santos Matubang.
Ayaw man magsulat, ma'am?
Ay, iwan ko na na ano, wait lang po.
Oh.
Salamat po sa Val Santos Matubang po, sa Team Kalinga, Kalinga, ah, sa kay Rhoda Mix Vlog po. Ah, maraming salamat po at syempre po malaking bagay na din po ito para sa mga ah, batang nag-aaral sa San Jose Child Development Center na may ganitong programa po. Maraming salamat po.
Thank you rin, ma'am.
Salamat sa Rhoda Mix Vlog, lalo din po kay Kuya Val. Sana po sa sunod, ah, hindi po kayo magsawa kahit yung mga bata na dito. Sa sunod po, siguradong kumpleto na yan. Kaya muli po, nagpapasalamat po ang buong council at mga nanay sa Rhoda Mix Vlog, lalo din po kay Kuya Val. Maraming maraming salamat.
Sa ulitin po. Pag ayan, tapos na po ang aming feeding program. Wala man pong gaanong bata. Nasa mga twenty lang po yung bata. Pero yung mga nanay, binigyan din po natin ng pagkain at yung mga nasa barangay. Thank you so much kay Founder Ann. Successful and nakakatuwa po yung pagtanggap nila sa amin dito.
Nakakawala ng ano, ng pagod.
Mm, thank you so much po. Bye-bye po sa lahat ng nanood ng aking video. Thank you so much. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you, thank you so much po. Sana po patuloy niyong suportahan ang programa ng Team Kalingap. Bye-bye. God bless us all.